Hello mga kapamilya at sa lahat ng mga nanonood sa atin, si Chitney TV. Hi po. Wow, arte, diba? Ako po si Jaiho at ito po ang Hotspot. Mamang Pokwang emosyonal sa pag-alis ng anak. Posted sa Instagram ni Mamang Pokwang ang mensahe nito sa papaalis na anak na si May Subong. Pagsasaad pa nga ni Mamang sa kanyang post na 6 na buwan lamang daw mawawala ang anak para sa kanyang internship sa Paris. Taray, ang bongga naman na pupuntahan ni May, sosyal. Balita ko ha, sakto nga ang balik ng anak nitong si Mamang sa susunod na taon dahil sa 2018 din nga ang due date ni Mamang Pokwang. Ang saya naman, diba? Pagbalik niya, meron na siyang baby-baby din, diba? Kasi nga, alam naman natin, preggy-preggy si Mamang. Pero good luck, May, ha? Sa iyong internship sa Paris, patunay lang yan ang edukasyon nga ang pinakamagandang pamana natin na makukuha mula sa ating mga magulang, diba? Yun na!